At dahil walang K F C dito sa aming bukid, magluluto na lang tayo ng chicken ala king sa probinsya. Napakadali lang nitong gawin. Tara, umpisa na natin. Kailangan lang natin dito ng breast part ng manok. Maglalagay tayo dito ng asin, paminta, harina, at cornstarch. Tapos uh, kalamansi juice pala, isang itlog at halu-haluin lang natin. Wala akong garlic powder kaya fresh na garlic na lang yung aking nilagay, pwede naman. At set aside lang natin to ng mga tatlumpung minuto. Sa kawali naman maglagay ng mantikilya at uh, sibuyas. Ilagay na natin yung aking mga nahiwang carrots. Naglagay na ako dito ng evap milk at all-purpose cream. Halu-haluin lang natin at tinimplahan ko lang to ng kalahating Knorr chicken cube, asin, paminta, at papakuluan lang din natin ito hanggang sa parang lumapot na siya. Pero gusto ko yung ganito lang. Ayoko naman ng sobrang lapot. Ayan. At kailangan din natin dito ng breadcrumbs para sa ating karne ng manok. At i-coat lang natin ito magkabilaang side. Ganyan lang. At iprito na natin sa mainit na mantika. At kapag ka ito ay naging kulay gininto ang kayumanggi na, luto na yan. At eto na. Ganun lang kadali. Meron na tayong chicken ala king sa probinsya.
Ang creamy. Mm. Mm. Ang sarap. Nakakamiss din kumakain. The best. Mm.